Ayun lang. So guys, magbibilad tayo ng palay.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> So ito guys ang gamit namin sa bubuhat ng palay para hindi ka mahirapan.
Nice.
Kasi ganito. Ito yung winalisan ko hanggang dun. Ito na guys. Yeah. Ayan. Guys, may papakita ko sa inyong kakaibang ampalaya. Tingnan nyo to. I-video natin.
Wow.
Ito yung ampalaya nila dito. Taniman nila. Nakadalawa na tayo guys. Pangatlo na tong binubuhat ko na to.
Nice.
<laughs> Guys, isa na lang. Pakita ko sa inyo yung patolang malaki. Ito oh. Ang laking patola.
Wow.
Ayan guys, ang laki oh. Ito yung patola na mabango. Ito naman yung ampalaya. Laki no. So guys, 12 na itong nabuhat nating kaban. At ito ay kakalat ko na guys.
Ito guys na mga panghalo ko guys, ginawa ko lang to guys. Ito mga yan guys.
Wow.